Kami na lang ang natira dito guys.
ไป เล่นเล่นก็ได้เลยใส่กระเป๋า
Wala na kaming mga kasama. Ayan, may mga tao din doon. Kaninang
ไป
nagpaputok sila ng mga paputok. Ayan yung kasama namin. Ayan, pati ito lang, mga ga ito. Yan ang natitira na lang. Sa tatatlo na lang kami dito guys. Kaya pauwi na din kami. Nasa Bangkok po tayo. Ito yung park na ano. Maze po te kay Palamsong ay palam maze po.
ฮะ
Maze po palam
สามหลวง
palamsam
ส สนามหลวง
สาม โลสนาม สนาม สนาม สนาม
Salam ay alay Sanam
สนามหลวง
Ante
สนาม สนามหลวง
Sanam luwang.
สนาม สนาม น้ำ
Ayan.
โทรศัพท์พ่อ เดี๋ยวลูก
Ayan, habang nag-e-edit po ako ng isa kong ano, ayan. Patapos na din. Up.
ตีสอง สอง
Hindi po pwedeng ano. Ayan, dito po nila nailagay ng one year yung king nila nung namatay. Yung king po nila ng seven year, uh, seventy years.
ไปแม็กด้วย
Nung namaalam siya. Sabi niya, hintayin daw namin magbukas. Ay, sa alas dos pa nga ng madaling araw eh, di uwi na lang. Malamig pakatpapati. Wala akong, hindi ako nagdala ng ano, ng jacket. Isa lang nadala namin jacket. Ayan, punta tayo sa C R. Mayo ko in eh. Ayan.
ไม่ ไม่ใช่ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่นู้น นู่น
Alay. Yun eh. Oh, then we go there.
อันนี้ไม่ใช่ห้องน้
It's the same eh. Po welcome.
ำ
Ayan. Ayan yung kasama namin, linalagay pa sa bag yung upuan. Hindi na lang niya bitbitin. Kaya kinakahiyan niya, wala namang tao.
Gusto niya ilagay sa bag. Then you go na so that you will hold my bag later. Bye.
ห้องน้
Oh.
ำหนูซีไม่ใช่ห้องน้ ำหนูซีเป็นรถบัส
<laughs> Ewan. <laughs> Ha?
มันห้องน้ำ
But the other one, ห้องน้ำ siya may? This one?
ใช่ เออห้องน้ำ
This one? <laughs> Where? Ah, may mga ano din pa pala dito. May mga tao din. Ayan, may eroplano doon sa taas. Na-off na nila itong ano. Kaya nagpapalit-palit ng ilaw ito. Matira matibay, sabi nung dalawa doon, no. Wala na. Isa, dalawa, tatlo, apat na lang pa pala kami. Ah, meron pa pala doon sa gilid. Ayun. Hindi makita yung mga tao. Ayan. Eh, bakit ayaw na din mag, ano ito? Ayaw mag-zoom. Nangyayari na sa mga ano ko. <laughs> Napagod.
อันนี้ไหม
Ayan. Pauwi na po tayo, guys. Ayan. Pauwi na po tayo sa Chachoengsao. Namasyal lang tayo sa Bangkok. Nagpainit lang tayo ng inupuan natin. Pinanood lang yung pasabog. Pero pagka nasa probinsya kami, pagka yung wala siyang overtime, umuwi kami ng probinsya, ten days din ang overtime niya. Ang galing ng ano oh, yung C R. Sa sasakyan, yung malaking sasakyan, yung C R na yan, hindi ko na pala nakuhanan. Kasi yung mga Myanmar yata yun, nasa nagkwentuhan sa pintuan ng C R, kaya tuloy na para akong na ano, para akong na umatras. Kala ko marami pang tao sa loob pala, wala. Nagkwentuhan lang pala sila sa pintuan ng C R. Okay. Ayan. Ang ganda ng ilaw. Oh. Wala ditong ano yung Christmas tree.
Hindi natin malalaman kung may kababayan dito kasi yung iba nagtatago. Ayaw nilang ipa, ano, hindi kagaya ng mga ibang bansa na pagka yung may mga kabayan, sabi kabayan, alay, na Fralan Tunnel. Lamo, lamo lekit siya ma.
ตัวชาชปุ่นนี่
Ayan, may tunnel dito, oh. Bu, ah, sarado. Bubukas daw ng um, alas otso. Ay, hihintayin mo pa magbukas ng alas otso. Giniginaw na kaya ako. Wala akong dalang jacket. Ayan, oh. Wala akong dalang jacket. Pati itong kasama ko, yung isa lang na ano. Kasi mainit kanina, kaya nung umalis kami sa bahay, mga alas otso yata, alas nuwebe. Dumating kami dito alas onse trenta na ng gabi. Masya, anak! Tatanong sana ako, nagpe-pray pala itong kasama namin. Ano kasi yan doon sa loob, eh, may Buddha yan. Ayan, oh. Kaso sarado pa. Masya, anak no ba, bapo?
ชาสแตมสเลยเนาะโอ้ยชาสแตมสเลย
No, anak no, bapo ba, Chacheng Sao?
ใช่是ไอ้รสชาติชาอะไรไปเออคามิชิม
Ayan, may ano dito eh. Yung king nila dito sa Thailand. Yan yung, ano, yung anak nung seventy years na nila na ano dito. Ayan. Yan po ang king nila ngayon dito. So, hindi po masum itong aking camera. Yung ginamit, nag-edit kasi ako dito sa isa eh. May um, ano doon yung nagbabantay eh. Akala ko ma, ano yun, yung ano lang na motor yung ando doon pala eh. Pulis pala siya. Nakatago. Hindi kagaya natin doon eh, sa atin na sa Pilipinas na ano, ito yun, yung pasukan nila. Kaso alas otso pa magbubukas yan, guys. Hindi kagaya ng Pilipinas na kung saan yung ano, yung stoplight doon yung mga pulis. Ayan, mga camera, oh. Oh. Ayan. Lilinaw ng mga yan. Kaya wala kang maitatago. May, may nagtititit. Ito. Wala kang maitatago dito kasi malinaw lahat. Kahit madilim yung ano dito. Makukuha ng kanya na. Ang dami tadtad ng camera dito kaya Hindi natatakot yung mga tao dito naglalakad-lakad kahit ganitong madilim na guys. Ito pa yung mga camera is nasa loob. Pero hindi natin... Ano yan, oh, may mga natulog dyan sa ano, sa gilid-gilid ng park.
เป็นไรลูก
Ayan. Diyan yung ano ng simbahan nila. Hanggang dun. Dito patawid. Hanggang dun. May mga mga ilaw ng pang Christmas lights. Kaso lang, nakaano lang siya. Hindi naman nila inano pagka kuti-kutitap niya. Naon nila sana ang pagkakuti-kutitap. Kuti-kutitap. Maganda sana ng tingnan. Kaso nga lang hindi nila ano. Dito lang sa Bangkok may ano, may may mga bus. Kaduna sa medyo province, hindi wala. May, may mga oras ang bus. At saka yung parang jeep nila, yung sabi nilang songkew. Ganda ng kulay nito. Ano? Patay na ba yan o may mga pula? <clears throat> Ay, patay na nga. Kaya pala nagpula yan. Oh. Natuyo na. Ayan pa mga camera. Napaikutan ng camera ang park din. Ayan, doon pa. Kaya may mga ano tong mga to, yung mga tulog dito sa park. Ganda nga naman. Basta walang ulan, okay lang. Safe naman ang ano nila dito. Ayan. Yan, basta huwag lang magtatapon ng mga basura. Okay lang. Ayan. Ayan.
Tumutunog, may ano yata itong ano, camera ko. May magnet. Tumatapat, pagka tumatapat ako, nagtititit yung camera. Ito pa po. Ayan, wala nang tao. Kanina, ang dami. Nanood ng pa paputok. Okay, bye-bye po guys. Maraming salamat po sa panonood ng aking mga vlogs. Hanggang dito na po tayo. Sa susunod pa po muli. Bye-bye po.